Mababaw ang dahilan kung bakit kita iniwan. Wala eh. Ang toxic na. Away dito, away doon. Hindi na tulad ng dati. Hindi na masaya. Noon, simpleng bagay lang, masaya na tayo. Kwentuhan at tawanan. Ngayon, simpleng bagay lang para na tayong magkalaban. Babae lang ba ang dapat masaktan? Babae lang ba ang dapat magalit? Babae lang ba ang may karapatan sa mundong binubuo ng babae at lalaki? Tumanggap ka ng pagkakamali. Hindi mo ikamamatay yun. Mas inuuna mo pa yung kamalditahan mo kaysa sa ating relasyon. Mahal na mahal kita hanggang ngayon. Wala akong intensyon na masama. Inaantay ko lang naman na suyuin mo ko at sabihin mong hindi mo ko kayang mawala. Yung maramdaman ko na mahalaga ko sa relasyon na to. Mahalin, lambingin, irespeto, yun lang naman ang gusto ko. Pasensya ka na kung iniwan kita. Pero yung pagmamahal ko sa'yo, buong buo. Ginawa ko lang yun, baka sakaling makita mo halaga ko pag wala na ako sa'yo. Sana maisip mo, sa buhay mo, kailangan mo din ako. At ma-realize mo na mas importante ako kaysa sa pride mo.